Buenos dias or buenas noches, damas y caballeros. Kinonpirma na ng isang human rights lawyer na si Attorney Jesus Falcis yung earlier vlog ni VAD na in 2015 ay 20 million ang acceptance fee nitong si Attorney Siegfried Fortun ng Fortun Narvasa and Associates na law firm na humahawak kay Sara Duterte, composing of 16 lawyers. Hindi pa nga itong mga lawyers na ito lahat sa belonging to, as earlier report indicated, itong 16 lawyers do not come from one law firm, from three law firm nga ito. So ngayon, sinasabi nitong si Attorney Jesus Falcis at yan ang artikulo ng bilyonaryo.com na based on dito sa social media post ni Attorney Jesus Falcis. Sabi ni Attorney Jesus Falcis na nakilala rin noon na kasi siya yung nag-file ng bago pa lang siya graduate ng UP Law School, siya ata yung nag-file ng kwan ng kine-question yung bakit hindi pwede yung same-sex marriage <laughs> dito sa Pilipinas. Kine-question sa Supreme Court at naging kontrobersya rin siya dahil siyempre kagaya ng mga Fortun, hawak rin niya yung mga mayayamang kliyente, including si Kris Aquino. At nagka-problema ata sila ni Kris Aquino na anak ni Ninoy Aquino na siyempre yung Well-known actress, at nagka-problema rin sila ata sa pera. So kumbaga itong si Attorney Jesus Falcis ay gumagalaw talaga ito sa sirkulo or among the circles of rich people and among the circle of lawyers na nagcha-charge ng malaki. Kaya alam niya yung mga rate. Kaya sa post niya dito sa Twitter, ha, dinescribe niya yung gastos ng Duterte family as lavishly expensive. Kumbaga napaka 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 kwan talaga, napakamahal talaga, ha? Napakamahal, napaka-expensive, napaka-class na legal defense na ginagawa ni Sara at ng tatay niya. Ha? At yun, kinonfirm na rin niya na umaabot ng 150 million ang binabayaran ni Duterte kay kina Attorney Kaufman at base Nicholas Kaufman, based sa rate, hourly rate dyan sa Europe. Sa Amerika nga, marami rin sinasabi sa atin, umaabot ng $1,000 per hour. <laughs> Per hour, ha? So ganyan din siguro sa Europe, €1,000 per hour, ha? So malaki talaga. Ibig sabihin, ang laki-laki talaga ang pera ng mga Duterte kasi kung umabot ng 1 year or 1 year and a half itong impeachment trial at last month ata kinuha itong law firm ni Attorney Fortun, eh siyempre pumatak na yung metro na nagwa na from nagsimula na siguro June or baka before that pa, ha? Baka May pa nagsimula na. So kung umabot ito ng 1 year and a half, that's 150 million, ha? At yun kwan lang yun, legal fees lang yun. Wala pa doon yung meron pa yun sila yung mga per hourly rate, meron pa kada file ng petition. 'Di ba nag-file sila ng reply sa summons ng Senado, ng impeachment court kay Sara, at sinagot ni Sara yesterday. So extra charge naman yun. At pinasagot rin si Sara ng ombudsman, sasagutin nila, extra charge na naman yun. So tiba-tiba. So pwede yan umabot mga 20 million, 20 million a month, ha?
Kaya sabi nitong si Attorney Falcis na narinig rin niya itong si Siegfried Fortun na naging lawyer noon ng mga Ampatuan. Naalala nyo yung Ampatuan Massacre, ang kliyente niya yung mga Ampatuan, di ba? Mga Ampatuan, itinatago yung pera nila sa bangko. Kaya doon sa bahay, kwan sila, ang daming mga underground vault nilagay nila sa bahay, di ba? May mga balita nga na yung mga bata ni Gloria Macapagal Arroyo na unang nakapasok doon sa compound nila, mga 10 o 20 pick up talaga ng pera na nakulimbat nila. Kumbaga, rubber, rubbing the rubbers. <laughs> So, itong si Fortun ang lawyer noon. At ito si Fortun rin ang lawyer ni former President Joseph Estrada sa impeachment case niya. Yan. So, kaya sabi ni itong si Attorney Falcis, nabalitaan rin niya na in 2015, ganon nga ang rate ni Siegfried Fortun. At sabi niya, dahil 2015 pa yun at ngayon, kung isama mo yung inflation, kung baga tumaas na nga lahat. Siyempre, hindi naman pwede tumaas yung presyo ng lahat ng bilihin natin, pati construction, pati kotse, construction supply, mga fees, lahat. Hindi naman pwede sabay rin itaas yung fees ng mga lawyer. So sabi niya, kung chine-charge ni Attorney Siegfried Fortun ng 20 million acceptance fee, at sinabi ko sa inyo ha, ito naman one time, big time lang ito, para lang tanggapin nila yung kaso, 20 million kaagad. Sabi niya, kung ngayon yan, it could be 30 to 40 million na due to inflation. Yan, oh. Kino-confirm niya yan ang sinasabi natin na 30 to 40 million. Ang tingin nga ni Vlog, ni VAD, dahil sa Sara Duterte ito at alam rin naman mga Fortune na trillion according to Attorney Katrina Conti ng ICC, pwede ito umabot ng 50 million. Ha? Kasi Sara Duterte yan eh. Vice President yan. So, pwede umabot ng 50 million acceptance fee. Ha? Kaya sabi ni Fortun na, so pwede sa kanya, sa estimate niya, 30 to 40 million ang acceptance fee. And sabi niya, pwede rin umabot ng 10 million a month ang retainer. Ha? Sabi niya, and I quote, sa Twitter post niya, iba pa ang monthly retainer. Yun, retainer ang tawag, yung monthly legal fee nila. Iba pa ang monthly retainer or actual legal fees na chargeable every month.
Let's put it around somewhere 10 million a month ago siguro. Yan. So 10 million daw. Kung nagsimula a month ago, baka 10 million. Although ako, feeling ko mga 20 million ito. 20 million kasi yun nga, Sara Duterte yan eh. Trilyonaryo yan. Iilan lang ba Pilipino trilyonaryo? Kahit si Manny Villar, hindi dinideclare na trilyonaryo siya. Dinideclare lang multibillionaire siya. Multibillionaire. Ha? So, pwede. Umabot ng siguro, sabihin natin, 15 to 20 million. Pero ito ang estimate ni Falcis ay 10 million na malaki pa rin, 10 million a month. Ha? Ibig sabihin, pwede gumawa ng bahay ang kung ordinaryong tao, pwede gumawa ng mga tatlong bungalow or 10 small houses kada buwan, o pwede gawin lima or anim na bungalow kada buwan, or pwede gawin ng isang mansyon kada buwan. <laughs> Biro mo, 10 million kada buwan. <laughs> Wow, wow, wow. Kaya tama talaga yung sinabi ni Attorney Kristina Conti. Pwede talaga umabot ng 1 trillion yung mga pera galing sa drug money, pogo, Pharmally scam, ha? Pharmally scam, kaya at kung ano-ano pang katiwalian, kaya iniwan tayo ng 13 trillion na utang ni Duterte. Ha? At naniniwala rin ito si Falcis na the Attorney Falcis na tama rin ito mga report emanating from Europe. At dito nyo una narinig sa Vlogcaster Channel na umaabot talaga ng 150 million, 140 to 150 million a month ang bayad ng mga Duterte. Ha? Meron pa dyan isang vlogger na sinasabi 2.5 2.5 million lang daw ang or 2.5 million yun ang libre ibibigay tulong ng ICC. Pero hindi naman na hindi, maliit. Mga kwan lang ata, ang ICC ata willing magbigay lang ng ng 500 at 20, parang in pesos, 2.5 million pesos kung sa legal assistance ng ICC. Pero hindi naman kinuha nila yung legal assistance ni ICC kasi kulang talaga, mga isa o dalawang lawyer lang, eh mga 10 lawyer na ata tumutulong diyan kay Duterte. Kaya umaabot ng 140 to 150 million a month. At ganun rin ang estima ni Attorney Jesus Falcis. At sabi pa niya sa Twitter site niya, ito siya oh. Yan siya, si Attorney Falcis. Sabi niya, and I quote, "Ang yaman naman ng mga Duterte. Legal fees pa lang, sisyu lang." <laughs> Ang yaman naman ng mga Duterte, legal fees pa lang, sisyu lang. Tapos, pa-travel-travel lang si Sara Duterte around the world. Mukhang sulit na sulit ang confidential funds. Ah, ha ha ha. <laughs> Sabi ni Falcis. So yun nga, kahit sabihin na natin, tama si Falcis, na wag na natin sabihin 20 million a month. Okay, paniwalaan natin si Falcis, 40 million acceptance fee, one time, big time lang yun. 10 million a month, malaki pa rin yun. On top of the 140 to 150 million ginagasta ng tatay. So kung isama-sama nga natin, pati yung mga travels, pati yung bayaran vloggers, tingnan nyo, mga sila Maharlika, kung saan pumunta si Sara, nandun yung mga DDS vloggers. Eh si Maharlika, US based yan. Pumunta sa Netherlands, nung nandyan si Sara. Nandun si Sara Australia, sa Australia, nakita ko, nandun rin. So tiba-tiba, tiba-tiba. Di ba? Kaya nga nag-aaway-away sila kasi yung isang girlfriend daw ni Duterte, ha? Yung si Egan, si Jasmine Egan, nagmumutmut ng 30,000 euros, ha, sa mga reporters, pang-snacks, pang-organize ng mga rally doon sa The Hague. Kaya galit sa kanya sila Honeylet, nagsiselo sa kanila sina Honeylet at saka si Kitty. So kaya nag-aaway yung mga girlfriends dahil sa pera. Dahil sa pera. So mga siguro because of this political crisis ng mga Duterte, because of their legal fees, because yung pagta-travel ng mga Duterte sa na ginagawa na lang parang divisoria ang mga foreign destinations like Australia, the Netherlands, Malaysia, Qatar, and elsewhere, siguro umaabot ng 200 million.
200 million. Si Sara, ilang beses na pumunta sa The Hague? Siguro mga 4 na beses na nag-celebrate ng birthday. Ngayon, si Pulong naman nandyan. Last week, yung kapatid naman ni Duterte na lalaki. Kasi yun nga, ayaw nga nila na walang Duterte nandyan. Sila, nakaka-afford sila magpadala ng isang relative. Nagsalit-salitan sila. Nagsalit-salitan. Ha? Kapatid ni Duterte, Sara, and then si Pulong, and then si Honeylet, and then si yung kapatid ni Duterte, and then si Baste, and then si ngayon naman nandyan si ulit si Pulong kasama yung mga anak niya. So mayaman talaga. At kahit umabot pa ng 1 year, hindi pa mabawasan yung 612 million confidential funds ni Sara. Baka yung 125 million na inubos niya in 11 days, maubos na yun kung umabot ng 1 year and a half ang impeachment trial. So yan, kaya nakikita nyo kung ano-ano na lang ginagawa ng mga DDS. Kaya hindi natin tuloy na maiwasan maisip na kung ganitong tinatanggap ng mga lawyers dito sa Pilipinas, 10 million a month, 40 million acceptance fee, 10 million a month, or baka umabot pa ng 20 million a month, pati yung iba-ibang gastusin. Pagkatapos, kasi yung 20 million, 10 million sa isang law firm lang yun. Eh kung tatlong law firm kinuha, kasi hindi naman lahat ng mga lawyers na 16 galing sa isang law firm, tatlong law firm ata yan. So bawat isa yun, 10 million a month or 5 million yung maliit na law firm. So mga 20 million yan. Plus yung ginagastusan pa ni Duterte, 150 million a month. So ang tanong, kung kaya nila, pati yung mga travel expenses, mga hotels, mga pagkain abroad, mga vloggers, kaya nila gumasta ng 200 million a month. Ang tanong, magkano kaya sa tingin nyo napunta sa 18 senators? <laughs> Tanong lang, hindi naman natin sinasabi. Estimate lang. Estimate lang. Ako hindi ko talaga alam. Kayo, kaya kayo, hindi naman natin sinasabi na pwede. Tayo nagtatanong lang man. Magkano kaya sa mga pro Duterte senator? Kaya nagtatumbling-tumbling na sila. Lahat na lang ng mga ng mga legal gimmick ginagawa nila. Ginagawa nila. Kita naman natin paano nila na maniobra na ibalik ulit sa Kongreso. Ha? Oh, so <laughs> how much is that doggy in the window? So yan, I end my vlog with that question at kayo na bahala mag-fill in the blanks. Ha? So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Ang dami nilang pera, no? Samantala, ang dami naghihirap na kababayan natin sa Pilipinas. So at least let this be a lesson. Mas maging mapanuri tayo, mas maging discerning, mas maging matalino tayo at to vote yung mga mahirap at hindi corrupt at nagmamahal sa bayan, mga kandidato, lalo na yung for president and vice president sa 2028 presidential and vice presidential and senatorial election. Myth yun, myth yun. Ha, being a PR of billionaires and millionaires in my past, alam nyo, yung mas lalong myth yun na mayaman na hindi magnanakaw. Mas lalong mayaman, mas lalong malaki ang nagnanakaw. Kasi kung meron ka ng sasakyan, meron ka ng Lamborghini na 20 to 40 million, ang next gusto mo magkaroon helicopter na eroplano. Kaya sabi ko sa inyo, mas mayaman, mas malaki ang ninanakaw. Kaya mas maganda, mahirap na tao na matalino at may pagmamahal sa bayan ang iboboto natin sa 2028 elections. And please share this vlog so that we can help bring political and electoral maturity to our kababayan. So please like this vlog and please share this vlog para mapunta ito sa mga inbox ng mga bobotante so that maging wise voters na sila sa 2028. Thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.